Panalangin sa umaga. Panginoong Hesus, aming tagapagligtas at manunubos, ang bukal ng lahat ng buhay, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, banal na Diyos. Lumalapit kami sa iyo ngayong umaga na naghahanap ng bagong buhay at panibagong lakas upang harapin ang darating na araw ng may galak at puno ng pag-asa. Ang aming mga espiritu ay nanghihina at nahuhulog, at kailangan namin na punuin mo kaming muli ng iyong buhay at pag-ibig upang maipaliwanag namin ang iyong liwanag sa mundong ito. Pagod na ang aming mga puso at kailangan namin ng iyong pag-ibig para sariwain at akayin kami. Ang aming lakas ay nauubos sa mga hamon na aming kinakaharap, at kailangan namin ng iyong kapangyarihan upang malampasan namin ang lahat ng ito. Panginoon, Ikaw ang gumagabay sa aking buhay, kaya naman ako ay may tiwala na kahit ngayon ay nagdadala ng kalungkutan o pagkabalisa, ang lahat ay malapit ng maging maayos. Mangyaring yakapin ako, aliwin ako, bigyan ng inspirasyon, at tulungan akong malampasan ang mga hamon na kinakaharap ko ngayon nang hindi sumusuko o nawawala ng pag-asa. Kami ay lumalapit sa iyo, Panginoong Hesukristo, dahil Ikaw ang buhay. Nangako ka na pupunuin mo kami ng iyong biyaya at pagpapala, at nagtitiwala kami sa iyong pangako. Ibinigay mo ang iyong buhay sa krus upang magkaroon kami ng buhay na masagana. Jesus, aming tagapagligtas, punuin mo kami ng iyong buhay ngayon upang kami ay tunay na mabuhay para sa iyo. Hinihiling namin ang lahat ng lakas na kailangan namin para maging tapat na tagasunod mo ngayon. Wala kaming kapangyarihan sa aming sarili, ngunit kasama ka na nabubuhay sa amin. Punuin mo kami ng iyong buhay upang makapagbigay kami sa iba mula sa kasaganaang ipinagkakaloob mo. Panginoon, Ikaw ang aking liwanag at aking gabay. Huwag mo sana akong iwan at tulungan akong magtiis, sapagkat ang mga umaasa sa iyo ay hindi kailanman mabibigo, at sa iyong presensya, walang magkukulang at mawawalan.
Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.